Naaawa ako sa sarili ko. Pakiramdam ko kasi, hindi ako kaibig-ibig. Kahit anong gawin ko, ay hindi magiging sapat. Ang dami kong kulang, ang dami kong pagkukulang. Hindi ako magaling, hindi rin ako maganda. Masyado akong mababa para tingalain. Masyado akong mahina para pagkunan ng lakas. Mahirap akong intindihin, mahirap rin akong mahalin. Hindi rin ako ganoon kadaling tanggapin. Galit ako sa mundo dahil napakadaya nito. Sa tuwing sobrang saya ko, kasunod nito ay labis na lungkot. Tila ang mundo ay ayaw akong maging maligaya. Ang daming bagay na gusto ko nang palayain, pero heto ako, nakakapit pa rin. Ang daming bakit sa buhay ko, ang daming bigat na nais na kumawala. Ang gabi ay hindi mapayapa, parang isang gera na pagod nang makipaglaban sa digmaan. Binabangungot ng nakaraan, umiiyak sa kawalan, mahihinang paghikbi ang aking musika, tanging luha ang lumalabas sa aking mga mata.
Maligaw man at mawala, umikot man sa kawalan, sa bawat kailan, sino't saan.